Police sa labas lang ng paaralan pwedeng magbantay. DepEd, nilinaw ang papel ng PNP kontra bullying. Narito ang news ni Jasper Barleta. Nilinaw ng Department of Education na maaari lamang manatili ang mga pulis sa labas ng mga paaralan. Kasunod ito ng pagpapaiting ng pamahalaan sa kampanya kontra bullying matapos mabansagan ang Pilipinas bilang bullying capital of the world. Ayon kay Education Secretary Sunny Angara, sa labas lamang ng mga paaralan maaaring magmonitor ang mga pulis. Iginiit pa ni Secretary Angara na kailangan ng mga pulis lalo na't kadalasang nangyayari ang mga sa labas ng eskwelahan. Magugunit ang inanunsyo ni PNP Chief General Nicolas Torre III na maaari nang i-report sa mga otoridad ang insidente ng bullying sa pamamagitan ng 911 emergency hotline At yan ang news group, ako si Jasper Barleta, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama